Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang tanong po ng kapatiran natin, mayroon bang particular na dua o panalangin na binabasa bago kainin ng suhor? Yung kinakain ng nag-ayuno bago dumating ang oras ng pajar, mayroon bang particular po na binabasa dyan? So, wala pong naitala na katibayan na mayroon pong particular na binabasa dyan bago magsuhor. Uh, dahil uh, ang babasahin mo lang talaga dyan ay sa normal po na pagkain natin na Bismillah. Uh, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, itinuro na po niyan ang uh, bago kumain na ang babasahin mo na ay uh, Bismillah. So sa pagsusuhor, uh, sapat na po nabasahin natin ng Bismillah bago po natin isubo ang ating pang uh, suhor. At wala pong ibang dua maliban po sa Bismillah. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.